Okay, good afternoon everyone. For today's video ay nandito naman po kami para mag-abono ng aming watermelon. So ngayon ay papakita namin sa inyo kung anong mga process ng pag-abono namin. Kuha ka solo. So ang gamit namin ay mayroon isang container kada isang tao, then isang lata ng gatas. Oh. Ito yung team leader namin, si alias Boy Tangupan. Ha? Si alias Mapadtamasak.
Tapos dito, sa kinutaw, isang sardinas. Yan, isang lata. Ito na, Ito na sardinas, oh.
sige.
Yan. Matarang.
Pero itong pagkuan.
Pagbubo, yan lang.
Oh.
Yung malaki.
Yan.
Uy, na, masla.
Tapos dito.
Isang lata.
Kalata.
Wala pa man nagkaandar yung makina natin.
Hintayin natin. May na ka sa kuan ka para matunog ito.
Kuha ka san.
Yan.
Isang lata. So, yun ang timpla natin. Isang latang sulfate.
Isang ganito.
Huwag mo na pukta, pantay mo lang. Huwag mo pasubrahan. Yan.
Ito.
Yan.
Yan, yan.
Tabi, kabila ka sa katatong.
Ayun, guys. Iba na ang timplada namin. May matamis, may matabang.
<laughs> Oh, kuha ka san. Namin timpla eh. Kaya niyan, gaw kato, sisi. Oh. Okay. <laughs> Hindi ka man sa katatong.
Sa katatong san.
Si Mami pambot.
May punuin mo. Punuin mo, punuin.
Punuin.
Yan. Puno ba?
Mana mo gatas eh. Yun to ko na siya pamasa ko ice.
Okay na. I-open mo na yan. Naka-close man. Ito naman. Ay, magreklamo kayo doon kaya wala pa yung tubig.
Sampun sa loob ka.
Tingnan nyo, kaya yung may makapal para maabunuhan.
Uy.
Uy. Condition mo na yung pambot ato.
<laughs> May gamot siguro yung kasama natin.
<laughs> Naka-anti kuan?
Anti-rabies.
Anti-rabies. Pwede man maglagay ka daan muna dito. Para di ka maubusan ba. Sa akin, ganyan ang diskarte ko. Para mayroon ng reserve ba. Pag mamaya maubos na ito, ito na lang ilagay mo.
Oo.
Taguan titi kuan na lo, kuan na lola ra.
Uy, timplahan ito ba?
Sakali ko kara mo.
Dito sa lola ra. Para biya lumimi tuloy ya. No.
Yun oh, doon lang.
Wa gani, timplahan.
Lagyan nyo lang muna nandito, kinutaw.
Meron naman doon.
Tapos yung abono, ibitay mo lang doon.
Uy, ibitin nga kinos.
Para doon lang kayo magkuha.
Ngani kasako.
Ako ko kasani ka ni kumain ko manan tete.
Ganun lang yun, minor lang yun. Dapat yung gina-full talaga. Kasi lang, nandyan pa man yung tubig sa kuan.
Pag magpundo na, Malakas na.
Oo.
Manot ko na ito.
Ini apa man ni? Abono ko?
Yung operator na, ano nga mo ba kuno kanota titi ni. Nagapunta siya doon, baka naga-close siya. Uy, wala tubig. Na.
Meron na. Tabagar.
Bukas naman yung kuan, ituloy natin yung spray. Oo. Okay naman yan, kay yung doon banda maliit pa. Sakali nu iabono na kaito mga kemulan. Isa nung pambas.
Kaya kung mag-ulan, hinto.
Oo.
Ang hindi maabunuhan, bukas na eh.
Ito yung purok dati, ito yung mga purok nila. Oh, mayroon pa galing mga tropical. May sapatos ako diyan sa parking ba, 5'11, may nagkuha. Ay, trabahante rin nagkuha siguro yon.
Ganyan mo, Blade, ah. Ganyan mo para matunaw yung abono. Wala na. Dali man matunaw yan kay urea. Pino.
Urea yung sa kwan, yung
Ihalo natin. Urea yun. Sunod naman yan, sulfate.
Pero ito, ano, Yara?
Kuan yan, triple yan.
Triple complete.
Complete yan.
Pati pala yung mga talong, gina-applyan ng kwan, Nutribor. Sige, una ka.
Dito tayo mag-umpisa.
Yan, may katlo tamo gumamit dyan eh. May ganap na mo, give rang arpon. Pila ka saki niya ba? Ini kinatimpla eh.
Saki.
Dam, pare. Dam, simple na, pare.
Ana.
Ito ba?
Pura da.
Ha?
Pura da.
Ay, basta-basta ini.
Pura da.
Mapangagasto ba ito?
Meki, meki, meki.
May mga diskarte siya, bagay.
Oh, iya.
Ito daba. Aga na si Ote.
Ika pebun.
Ika pebun.
Aga na si Ote.
Da makopi sani.
Ya. Kasih kawin itu.
Okay. Okay na
yan. Ka ba? Wala kani, wala kani. Inay laka.
Mga bastri.
Doon kani.
Kunan tapi ini makagapag.
Uy.
Okay, pamalo.
Sige, sige. Ito ngayon guys, mag-abono kami ngayon. So pang third abono na namin ito sa aming pakwan. Ito ay paakyat na paakyat yung dosis namin. So ngayon, dati sa isang lata ng sardinas. So pero ngayon, isang lata na ng kwan, yung evaporated Angel, ganyan. Pen ka pa na. Ganito na yun, ka-farmers, yung timpla namin ngayon, ang dosage. So, pero yung galing dito sa abono, isang lata pa rin ng sardinas. Then may halo na kami ng urea. So, ganito talaga yung proseso ng pagtatanim ng watermelon. Masyadong matrabaho.